Sa mundong puno ng distractions at mga obligasyon, madalas tayong nagiging abala ngunit hindi naman nagiging produktibo. Kaya't mahalaga na matutunan natin kung paano pahalagahan at pamahalaan ang ating oras. Isipin natin, ang oras ay isa sa mga pinakamahalagang yaman na mayroon tayo. Hindi ito nabibili, hindi ito maibabalik, at hindi ito nag-iipon. Sa bawat segundo, may pagkakataon tayong makagawa ng isang bagay na makapagpabago sa ating buhay. Ang tanong ay, paano natin gagamitin ang mga pagkakataong ito? Una, kailangan nating tukuyin ang ating mga prioridad. Alamin natin kung ano ang talagang mahalaga sa atin, ang mga layunin, ang mga pangarap. Kapag malinaw ang ating mga prioridad, mas madali nating mapapangalagaan ang ating oras at mas magiging epektibo tayo sa ating mga gawain. Pangalawa, huwag tayong matakot na mag-set ng mga limitasyon. Hindi natin kayang gawin ang lahat. Ang pagsasabi ng hindi sa mga bagay na hindi nakakatulong sa ating mga layunin ay isang mahalagang hakbang. Huwag tayong mag-alala sa mga opinyon ng iba. Ang pinakamahalaga ay ang ating sariling pag-unlad. At higit sa lahat, huwag kalimutan ang halaga ng pahinga. Ang tamang pahinga ay hindi pagpapabaya, kundi isang matalinong desisyon. Kapag tayo ay nag-recharge, mas magiging handa tayong harapin ang mga hamon at mas magiging produktibo sa ating mga gawain. Sa pagtatapos, alalahanin natin na ang oras ay hindi lamang tungkol sa mga minuto at oras na lumilipas. Ito ay tungkol sa mga desisyon na ating ginagawa sa bawat sandali. Gamitin natin ang ating oras sa mga bagay na talagang mahalaga at huwag tayong matakot mangarap ng malaki. Sa tamang pamamahala sa oras, makakamit natin ang ating mga layunin at makakabuo ng buhay na puno ng kahulugan. Maraming salamat at naway maging inspirasyon ang bawat sandali.